Dako-dako na pagkakibot, mapula man yun na kibot, padi.
Mapula, padi.
Badaw. Ay, badaw, gaday na pagkakibot, mapulaon.
Basta kibot, mapula talaga.
Daga na, padi?
5 kilos naman.
Mapira na na kilo?
5. Yan, butite.
Binutite? I-shoutout nato ini na malupiton man ini na parakibot niyan, parakibot dati, niyan parabubo trap na lang. <laughs> Padi, daga na an kanoos mo?
Mga 5 naman.
Oh, shoutout mo na, padi, oh.
Oh, shout out sa iyo, ang dakop na ako.
Oh, paimod daw an dakop mo, padi. Oh, kaputi na saro, padi, kay imodon ta.
Oh, dragon, oh.
Oh, badaw, siram na ingo. Siramon adobohon, ha?
Oh.
Yo. Taga kuan ini, from diin baya, padi? From Barangay?
Barangay, ano, Punod.
Punod, yun. From Barangay JP Laurel. Mauragon ini na parakibot dati, mga padi. Pero niyan, parakanuos na lang. Yun, i-shoutout muna nato niyan an mga padihon ta para maimod man niyo an mga trabaho didi sa lawod. Sige, padi, ha, shoutout. Ingat. Yun, i-shoutout nato ini na padihon ta. Yan, ini mga padi ho, mga madi, malupiton ini na parakibot didi sa Barangay JP Laurel. Taga kuan ini, taga Sila. <laughs> Uy, nano, padi, bunay san kanuos, padi?
Oo, padi.
Tapos, padi, mao yan an ibubutang mo doon sa bubo.
Butang ko ni sa bubo para magsulod ang kanoos.
Badaw, naurag talaga sini na padihon ta. Ibubutang mo doon.
Oo, sa rarugan.
Bunay yun, padi, san kanoos.
Bunay.
Ibubutang mo doon para magsulod ang kanoos.
Oo.
Mao yun ang pinakapaon.
Mao yung pinakapaon sa kanoos para magsulod.
Maurag talaga ini na padihon ta. Makasun baga ho. Mayad ngani kay in-shoutout ta ini mga padihon ta. Naimod ta lugod an mga hanapbuhay sini na mga padihon ta na mga malupiton man. Isipa niyo, mga padi, mga madi, dati na parakibot, pero niyan parakanuos na ho. Hain man dakop mo, padi?
Ay, padi haw.
Yung padi. Uy, badaw, siram adobohon, padi. Sumsumanan ta na lang, padi. Ako na bahala sa tuba.
<laughs> Padi, di yaw, di, padi, makabakal tuba.
<laughs> Yan, hala, sige, padi, shoutout, padi, ha.
Shout out sa mga padi, mga madi.
Yun.
Ihulog ta na ini, oh.
Oh, sige daw. Ihulog na yan.
Ihulog ta ini, mga padi.
Oh, sige daw. Ihulog mo na yan.
Ihulog ko na ini.
Oh, sira daga na sulod, ha.
Para magsulod ng kanoos.
Ay, magub-at man talaga, ha?
Magub-at.
Oh. Ihulog mo na yun. San-o mo naman balikan?
Sa aga.
Sa aga mo naman balikan. Yun, hinulog na, mga padi. Ito na, ho.
Oh. Yun, mga padi, mga madi, i-shout out nato ini mga padihon ta from Bihiya, Magallanes. Yun, mga parakibot, mga malupit ini na mga parakibot doon sa Bihiya. Oy, mga padi. Shout out pa lang, mga padi. <laughs> Shout out, padi. From diin, padi? Taga diin, padi?
Taga Bihiya, Magallanes.
Parakibot.
Parakibot.
<laughs> Ikaw, padi, kamo, padi.
Oh, mahilig sa kibot. Taga Bihiya.
Mga parakibot, mga parakibot.
Mga taga Magallanes kami.
Yun. O, basi may gusto kamo i-shout out, mga padi.
Oh, shout out nga pala kay Padi Ato dyan sa ganyan, Alaminos.
Oh. Ikaw, padi?
Manila.
Okay na. Shout out sa mga parakibot, mga taga Bihiyang iba.
Yan. Ikaw, padi, may shout out ka pa?
Wara naman.
<laughs> Oh, yala, padi, mga padi. Mga padi, ingat kamo sa pangibot, ha. Sira daghan an makibot niyo.
Oo, sige. Bye-bye.
Dili na ito iba na kibot.
Ang kibot na buhok ko.
Yun, mga padi, mga madi, i-shout out ta ini na mga padihon ta na mga parakibot. Daw. O, padi, daghan na nakibot mo, padi? Uy, kadako so nakibot mo, padi. Dako-dako na pagkakibot. Mapula man yun na nakibot, padi?
Mapula, padi.
Daw. Ay, badaw, gaday na pagkakibot, mapulahon.
Basta kibot, mapula talaga.
Hindi kita niya. From diin ka baya, padi?
Bihiya, padi, Bihiya.
Oh, yan. Shout out sa mga taga Bihiya, Magallanes, mga mauragon, mga malupiton na mga parakibot. Ya, may gusto ka i-shout out, padi?
Shout out nga pala sa mga kuwan ko dyan, mga kabarangay sa Bihiya.
Na sa mga parakibot. <laughs> Oh, yan na. Oh, sige, padi.
Yun, padi, salamat, padi.
Ingat, padi, sa pangibot, padi, ha.
Salamat, padi, salamat.
Okay, okay. Yadi pa, mga padi, ho, malupiton pa na parakibot. Padi, shout out, padi. Daghan na nakibot mo, padi?
Oo.
Kadako sun, padi, na nakibot mo. <laughs> Ungko daw, padi. Badaw, gaday na kibot. Oh, shout out, padi, ha, shout out. Ingat sa pagkibot. Yun. Mga malupiton talaga ini mga padihon ta. Mga malupit mangibot. Yun, yadi pa an padihon ta. Malupiton pa ini na parakibot. Padi, shout out, padi. Daghan na nakibot mo, padi? Dakul na?
Ay, saro pa lang ini, padi, ang kibot ko.
Saro pa lang ang nakibot mo, padi?
Oo, nagisi pa kay makusugon pa ang sulog.
Napaknit?
Oo, napaknit ang gilid, ho.
Ay, ho, may paknit. Mapulahon kuta na pagkakibot, padi, ha?
Mapulahon kuta, pards.
<laughs>
May saro pa ako didi.
Oh, may saro pa?
Adi.
Hain pa, padi?
Pwede man ini lutoon, kaso lang, sayang man kay 10 pesos ini na saro.
Oh, kadako na kibot. Malupiton talaga na parakibot na padihon ta.
Oo, ini baga ho.
Oh, talaga, mga malupit talaga na mga padihon ta.
Oo. Pero tiyagaan ta na lang maski pasaro-saro kay kuan man, hanapbuhay man ini.
Yan, mao. Basta ingat lang, mga padi, ha. Ingat lang, padi, sa pangibot.
Oo, kay minsan kung masulog, gihingal man kami maglangoy.
Yan, no, tiyagaan man talaga ang pangibot, ha, padi?
Oo.
Yun.
So, salamat, padi.
Oo. So, yun, mga padi, mga madi, ha, napaimod ko sa iyo an mga malupiton na parakibot didi sa lawod.
Oo.
Kung ako man parakibot, daghanon pa an padihon nato na mga parakibot.
Oo.
<laughs>